Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ng camera para na naman magbigay sa inyo ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ang lahat, ako po'y taos-pusong nagpapasalamat sa lahat ng mga viewers and listeners ko sa buong mundo, lalong-lalo na dyan sa Pilipinas, dahil 85% na ng aking mga subscribers ay mula sa Pilipinas. Magandang araw po sa inyong lahat. Maayong buntag sa inyong tanan. Maraming maraming salamat. At sa doon sa hindi pa nakapag-subscribe, humihiling po ako ng kaunting pabor na i-subscribe ang aking maliit na channel para mabigyan ko kayo ng mga iba't ibang mga impormasyon na kahit paano ay mapagkunan nyo ng mga ideas. So maraming maraming salamat sa araw na ito. So guys, wag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay ilang beses ko na po itong ginawan ng vlog, pero marami pa rin mga nagtatanong, no? Dahil siguro marami siguro ang namumroblema sa ating topic ngayon. Pero dahil tinanong po sa akin, kaya mas minabuti na ginawan ko na naman uli. At nagsaliksik ako talaga kung para makatulong, no? Pero paalala lang po guys, ang lahat ng mga tatalakayin ko sa inyo ay ano lang, for educational purposes only, at hindi po ako nagbibigay ng payo o mga nagda-diagnosis o mga nagbibigay ng mga gamot o anuman. Kaya tara na, samahan niyo po ako sa topic natin ngayon. So, ang may nagtanong na naman ay tungkol na naman kung paano palakihin ang ari ng isang lalaki. So, wag na nating banggitin yung sino man yun, no? Kaya nagsaliksik po ako dahil nasabi ko na halos lahat yung mga tawag dito, yung mga paraan. Pero itong paraan na ito ay hindi ko pa nasabi. Kaya anuhin natin, tatalakayin natin, no? So, ang tinatawag ngayon na isang paraan para 100% na talagang lalaki siya is yung tinatawag na penile enlargement o pagpalaki, pampalaki ng titi o pagpalaki ng titi, no? So ano ba ito? Paano ba ito isinasagawa? Ang penile enlargement at pinapalaki ang haba, lapad, kabilugan ng ari ng permanente, no, sa pamamagitan ng paggamit ng paraan ng fat transplant o tissue filler injection. Ang surgical procedure na ito ay maaaring tumaas ang diameter sa maliit at manipis na ari ng lalaki. Gayun din, Dagdagan ang haba, madagdagan ang haba. At kapag ito ay isinagawa ng isang certified at skilled service provider, ginagarantihan ang isang ligtas na proseso at magandang resulta. So, ano ba nga ito guys, no? So, ang isang paraan lamang na para meron talagang resulta kaagad, no? Kasi mostly kasi sa mga sinasabi ko doon sa iba kong vlog is yung mga natural na paraan, yung ano ang kakainin, paano ang gagawin, mag-exercise, yun lang po kasi. Pero yung sinasabi ko po doon ay hindi po yun pangbilisan na lalaki siya o madagdagan kaagad yung laki ng ano ninyo. Kundi yun po ay dahan-dahan, para din umiinom din kayo ng mga supplement na para sa pangpatigas, pangpalaki. Pero tandaan natin, ang mga yan po ay hindi po yan basta-basta na nangyayari kaagad. Kaya nga tinatawag na mga supplement at saka mga natural na pagkain lang. Pero pag parati mong ginagawa yon, siguro mga ilang buwan, ilang taon, siguro makikita mo ang resulta. Pero itong sasabihin ko po sa inyo ay talagang madali lang. Baka isang araw lang it's maano nyo na, matawag dito, makita nyo na ang resulta, no? So, ano ba nga yung penile enlargement? So, kailangan po na para talagang madagdagan yung haba, laki, no? At lapad, kabilugan. Kailangan natin ng ano, ipa-plastic surgery. Plastic surgery ba ang tawag doon? O yun, no? Ipaano po natin siya sa mga doktor. Pero yung pinili ko po ngayon ay talagang ito yung kumbaga permanente na siya na mas walang risk. Kasi ang gagamitin dito guys, yung fat transplant na tinatawag, manggagaling sa ano ninyo, sa mga kalamanan ng kung sino yung magpapaano, no? So, maano yan, talagang 100% na maganda talaga ang resulta. Pero hindi ibig sabihin kung ang isang tao naman ay kailangan munang i-ano yon, tawag dito, titignan yung kalusugan niya, kung ano yung mga bawal, no? Na hindi po para sa lahat kasi yun na nga, idadaan po sa isang ano, sa isang operasyon na proseso. So kailangan pong tignan lahat yung mga ano ninyo, yung kalusugan. Pero talaga pong ito ay kahit dito sa Japan, isa po ito ang uso ngayon dito sa mga kalalakihan na yung tinatawag na fat transplant. Yun na nga, yung mga Yung taba na nanggagaling sa ano, sa tawag dito, katawan, o may isa pa, o tissue filler injection naman ang tinatawag doon. No guys, yun, ito lang ang paraan para talagang makita nyo ang resulta na talagang lalaki, kung ano kalaki. Papipiliin naman kayo doon kung ano eh, kung anong gusto nyong size ang idadagdag doon sa ari ninyo. Kaya nasa inyo din yon. At mga guys, para mas lalong sigurado na talagang malalaman nyo ang lahat-lahat, ay ibibigay ko po sa inyo ang mga hospital na nag-o-offer nito, no? Yung mga tinatawag na cosmetic procedure sa Pilipinas. So ibibigay ko po ang mga pangalan ng hospital. Ang number 1 ay yung Asian Hospital, no? Malaking hospital po ito, hindi po nakakatakot to. At number 2, yung St. Luke's Hospital. Dito ako inoperahan noon eh. So, yung number 3 naman is Makati Medical o tinatawag na Makati Med. At ang pang-apat naman yung Cardinal Santos Medical Center. So, itong apat na mga hospital na binibigay ko sa inyo ay talagang mga ano to, mga pioneer, mga ano na mga hospital sa atin. Dahil kapag kung saan-saan lang tayo magpapa ano ng ari natin, baka ano, iba ang resulta noon. Kasi alam nyo naman, kahit saan sa Pilipinas gustong magka ano, kahit walang lisensya na tao gumagawa, di ba? Kaya minsan nakikita ko sa ano, sa GMA News na merong nagpa ganito, nagpa ganito, hindi naman daw tama kasi wala palang lisensya yung gumagawa, kaya daw mura. Guys, so tandaan natin guys, itong binigay ko sa inyo na penile enlargement, no? Ay talagang madagdagan talaga yung ano ninyo, yung ari, yung lapad niya, yung kabilugan, at ang haba niya ay talagang madagdagan. At ito po ay permanente na, hindi na po hindi na siya liliit, hindi na siya ano pa kung ano. Kaya nga permanente na siya. So, guys, ano, sana doon sa mga gustong-gusto lang, no? At pero yun nga lang, kailangan natin ng medyo malaking halaga. Pero hindi ko po masasabi sa inyo kung magkano kasi hindi ko rin naman talaga tawag dito, yung tinawagan ng mga hospital na yon kasi alam niyo naman pabago-bago ang mga presyo ng mga kung ano-ano dyan sa atin. So hindi ko po kayo mabibigyan kung magkano kasi depende po yun kung ano, gaano kalaki ang ipadagdag ninyo kasi doon po yan mag-base kung ganito lang ba ang idagdag, ilang inch lang ba. So doon po, kaya tumawag po kayo dito sa binigay kong hospital kung gusto lang ninyo at kung meron kayong budget.
Wala pong masama kung subukan natin guys, kasi kahit kaming mga babae, usong-uso na po sa amin ang mga tawag dito, yung merong mga pinapagawa sa katawan. Kasi alam niyo naman, iba na ang generasyon ngayon guys. Hindi na kagaya noon na takot pa. Hindi, wala na. Ang katapat lang, pera lang po ang katapat sa lahat ng mga surgery o mga cosmetic surgery, no? Pera lang ang katapat. So, yan, ulitin ko guys, ang mga hospital na pwede ninyong pagawaan kung gusto ninyo. Itong Asian Hospital, St. Luke's Hospital, Makati Medical, Makati Med, at Cardinal Santos Medical Center. At ang mga hospital na ito ay talagang protektahan po kayo. Halimbawa, magpaano kayo, magpagawa po kayo, magpalaki kayo ng ari. Wala pong makakaalam. Protektado po ang database nila. Kaya mas safe po. So, ayan guys, sana nagustuhan nyo ang aking isang tawag dito, impormasyon na binigay sa inyo ngayon. At doon sa nagtanong, sana, ano tawag dito, makita mo ito at bahala ka na po kung gusto mong pumunta at magpa-penile enlargement ka. So, good luck na lang po. Maraming salamat sa inyong lahat.